Tayo po ay mangangain ng balot. Balot. Famous balot dito sa Pinas, pampalakas ng tuhod. It's one of my favorite po, ang balot. Doon po ay palagi ka kung kailangan may dalawa. Tapos meron tayong dalawang saging. Ang init ng balot! Pag po ako nangangain ng balot, eh sadyang palaging ako may plato. Dahil malahuga. Magkakalat ako. <laughs> Bambait ni Panops.
Ang gusto ko nga sa ano.
Nangangain po muna ako ng saging.
Ba't nakabili kasi sa ron?
Ah, gusto ko lang bilhan ng chicharon ng lalaki.
Mm. Taga saan daw siya? Lagi siya, na, lagi siya nadaan dito?
Bukan siya ako. Siguro. Natuwa ako. Kala daw akong galit.
Dahil binasunahan mo.
Tsaka ako yung meme. Ah, mamaya, total, pabili ako mamaya. <laughs> Sabi ko habang nagbubukas ako ng gate.
Hindi ka naintindihan?
Ah, siyempre may andar na sasakyan niya. Andar ng motor niya, andar ng tricycle.
Hmm.
Sabi, kaya bakang dadaan?
Ang sabi?
<laughs> Siguro.
Hmm.
Kung dadaan mamaya, baka kaligi yung.
Sabi. <laughs>
Ang init, ah.
Ba't ganyan yung suka ngayon?
Ay, ano yan, templado niya. Maraming sili, maraming bawang yan, maraming sibuyas.
Bakit? Hmm. Magkano rin? Bukal, Padre Garcia, Batangas, ha? Galing pa ng Padre Garcia ito.
Mako. twenty-two pesos ang isa.
Aray?
Balot. Ang itong balot.
Ah, twenty-two na rin.
eighty thousand ten pesos lang yan. ninety-eight, eh, may sukli akong dos. Sa one hundred pesos.
Hmm, ako baka ba tayo? No? Gusto mo? Gusto mo si Jerome? Sarap yan? Hmm? Hmm? Paste. Hmm.
May makatabi yung
Hmm. Ano paste?
chicharon po kayo. Hmm.
Hmm?
Hindi ko kumuha ng atin.
Halika dali. Ah, oo nga.
Kuha mo na. Hmm. Dari ko. Ano yung atin na? Ah, sinandun na uh, coarse salt yung ano, kumilaman pa. Oo, oh, lagayan mo na puti.
Pare, akin na iyo.
Sige na.
Putol tayo. Yung nakaliban si Pastor.
Mm. Shipping. Ano ito? Guarantee. Your order is on the way. Hmm, hmm, bilis. Hmm. Hindi.
Pati, dyan na. Hindi pwede. O, dyan na. Si tata mo na pati papalgakyan. Dyan na.
Sino ka?
Ah, din eh. Din eh. Doon, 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 doon. Din eh. Hindi dyan. Din eh nga eh. Din eh. Din eh.
Sino ka yan? Yaman na, sweetheart. Okay. Alay, papa, pag pumalagpag yan, hindi kaya ang iyong kinakain.
O, tsaka na. Hindi, ayos lang.
Okay.
Umpisahan na po natin ang pangangain ng balot. Balot.
Meron palang three meter din eh. Mahaba, oh. <clears throat>
Hmm. I miss balot.
Okay, okay, okay. May, may, may to receive na agad.
Totoo yung sasabi ng lalaki, si Tat, nakabalot sa puti.
Ah, may to receive na agad eh.
Hmm. Yung sisiw ay nakabalot sa puti si Tat. Mamaya ko kakainin rin maputi. Sayang eh.
Ano ka? Ano yung mamaya mga kainin?
Puti!
Yun, saan mo binuksan din eh sa... Saan ang bukas din eh?
Kahit saan.
O din eh sa iba ba?
Si Tat, di ka marunong magbukas.
Hindi.
Hoy, Candido.
Hindi ako. Yan. Fantastic. Malasa. Hindi rin na.
Hmm.
Mm.
Ganda ko ito ah.
I miss balot. Mm. Pangalawang balot. Mm. Mm. Nakakamiss talaga ang balot.
Hmm.
Yes, tigalawa tayo eh. Mm, yung sabaw niya, inumin ko. Mm.
Tumingit ang shell.
Fantastic.
Pasama ng lasa.
Mm.
Sumingit ang shell sa akin.
Tatanggal naman yan.
Pagka bukas ah, dito. O dine.
Hmm, kabila.
Saan? Saan? Dine, dine, dine.
Kahit saan ko binubuksan. Gusto gusto ko mangain ng balot na yung hindi naglalahuga. Ako yung lang naglalahuga eh.
Ba't ka maglalahuga? Ano yun?
Hindi ako kagaya nung abay, nadaanan mo lang, tapos mangangain ka, nag-ano.
Oh, edi... Ngayon na. Ba't ka maglalahuga? Hindi.
Kinakaman ko eh. <laughs> Mmm, sarap. Fantastic.
Ibubuksan mo ng malaki ganyan.
Mm.
Para isang... Hmm.
Mm, pate. Mm. Yan. <laughs> Nakabantay po eh, mga alagad. Fantastic balot.
Mm-hmm.
Ari pa.
Hindi. Ba't hindi kaya yung paste ang mga puting eh?
Bye-bye po! Share ko lang yung pangain namin ng balot ni Habi. <laughs>